Na naging transactions ng e-commerce platform. But ang dami na rin, sa dami ng transactions, ang dami pa rin ng complaints. So kahit anong anong monitor namin, anong enforce namin, parang the there's still continuous complaints, no? So we try to find ways to be able to um, at least ma-control rin yung complaints and um, maka-establish tayo ng isang sistema na yung mga consumers natin ay maprotektahan, and this is through the Trust Mark. So meron tayong programa ngayon, no, yung mandatory Trust Mark registration ngayon for both for the sellers, para pag bumili yung mga consumers online, kailangan hanapin nila yung trust mark na na ng D T I, para pag may nakita silang trust mark ng D T I, that means it, yung product na yon ay nasuri or na-check ng D T I at pasok siya sa um, guidelines or requirements ng D T I for products that will be sold in the market. Kasi kailangan natin protektahan yung mga consumers.